Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Ronald Gutierrez, shoutout kay Fernando Jimeno.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, tatlong video po araw-araw ang i-upload natin.
Ang bagong kabanata sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang nakaraan, sa loob ng kubo ni Darryl, si Darryl ay napagod sa mga nangyari ng gabing ito, kaya nagpasya na siyang matulog na at dahil sa sinabi ni Master Ken na may ipapagawa ito sa kanila ni Lynn ng magkasama. Natulog si Darryl ng pahimbing, ngunit sa labas ng kanyang kubo, naroon si Charlie. Inantay ni Charlie ang pagtulog ni Darryl at nang mapansin niya itong tulog, agad na pumasok si Charlie sa loob ng kubo ni Darryl ng dahan-dahan. Nilagay ni Charlie ang ninakaw niyang gamot mula sa mga mangkukulam na elf sa tubigan ni Darryl. Alam na alam ni Charlie na ang tubigan na ito ang ginagamit ni Darryl kapag sila ay nagsisanay ni Lynn ng iilang kasanayan. Nang malagay na ni Charlie ang gamot sa tubigan ni Darryl, ngunit hindi pa ito nakunyento, tatlong gamot ang nilagay niya ulit sa tubig, na nasa tubigan ni Darryl maya-maya, agad itong lumabas ng kubo. At sa loob ng palasyo si Lynn at Sophie ay seryosong nag-uusap patungkol sa usapin pang babae. Humanga si Lynn sa hubog ng katawan ni Sophie lalo na sa hinaharap nito. Sinabi ni Sophie kung bakit ganon na lang ang laki ng kanyang hinaharap, dahil ito ay pinapahawak niya sa mga nagiging nobyo niya at si Sophie ay nagbigay payo kay Lynn. Sinabi ni Sophie na ipahawak din ni Lynn ito kay Darryl dahil sa isip ni Sophie si Darryl ay nobyo ni Lynn. Hindi na mapigilan ni Lynn ang mga pinagsasabi ni Sophie kaya nagpasya na itong palabasin sa paliguan, upang ito ay makaligo na. Ang bagong kabanata, tuldok, sa kubo ni Charlie, labis na nanabik si Charlie sa mangyayari kinabukasan. Lagot ka na, Vin, makakagawa ka bukas ng isang masamang gawain laban kay Yui. At sa gagawin mo na iyon ikaw ay mapaparusahan ng sobra at mapapaalis sa aming lugar ng mga elf.
Hindi ko na maantay ang pagsikat ng araw. Sabik na sabik na ako makita ka Vin na maparusahan. Kung hindi man kita masaktan, dahil nakabantay din sa'yo si Lin. Pero sila Master ang gagawa nito para sa akin. Makikita mo Vin, bulong ni Charlie sa kanyang isip, habang ito ay tumatawa. Lumipas ang oras, si Charlie ay hindi nakatulog dahil sa sobra nitong pananabik. Ilang oras nag-antay si Charlie at ito ay napuyat. Maya-maya hindi na kinaya ni Charlie ang antok na kanyang nararamdaman. Kaya ito ay nakatulog. Lumipas ang mga oras, at ang araw ay sumikat na. Sa kabilang banda sa loob ng palasyo, si Master Ken ay maaga nagising at si Matandang Los. Nagpasya lumabas ng silid si Master Ken, upang magpunta sa hapagkainan upang uminom ng tsaka. Nang naglalakad si Master Ken sa hallway ng palasyo, nakita niya si Matandang Los na naglalakad. Ikaw pala Matandang Los, sa sobra mong pagkalasing hindi ka na namin ginaising. Nagpasya ako na sa silid ka na lang ni Yui Dalan upang makapagpahinga. Nang marinig ito ni Matandang Los, ito ay ngumiti. Ganon ba Master Ken, lubos ako nagpapasalamat sa ginawa mo. Lalo na kay Yui, pinatuloy niya ako sa kanyang silid, at nakakahiya sa kanya. Siguro binuhat pa niya ako upang dalan doon. Pag nakita ko siya sa susunod kong pagbisita sa palasyo, doon ko na lang siya papasalamatan. Sabi ni Matandang Los nang nakangiti. Matandang Los, nagkakamali ka. Hindi si Yui ang nagdala sa iyo sa silid niya. Nung una gusto ni Vin na siya na ang magdadala sa iyo. Ngunit hindi ko pinayagan. Da kailangan niya na din umalis, sapagkat ngayon araw ay may ipapagawa ako sa kanila ni Lin. Nang marinig ito ni Matandang Los, ito ay nagtanong, kung maaari Master Ken, nais ko bang malaman kung ano ang ipapagawa mo kila Vin at Lin? Baka may maitulong ako, sabi ni Matandang Los kay Master Ken. Ngumiti si Master Ken at sinabi, mas masarap magkwentuhan sa lugar ng hapagkainan para uminom ng tsaa. Maaari mo ba ako samahan magtsaa Matandang Los? Sabi ni Master Ken sa mahinang boses. Nang marinig ni Matandang Los ang sinabi nito, agad itong nagsalita, lubos kong kinagagalak na ako ay imbitahin ng Master ng mga elf. Sumasang-ayon ako Master Ken, tama ka nga, mas masarap magkwentuhan habang nahigop ng mainit na tsaa. Ngumiti si Master Ken at sinabi, kung ganon, halika na Matandang Los. Nagtungo ng sabay ang dalawang matanda sa hapagkainan. Nang makarating na sila sa hapagkainan, umupo ang dalawa at si Master Ken ay nagsalin ng mainit na tsaa sa tasa na nasa harap ni Matandang Los.
At ito ay nagtanong. Matandang Los, nang nakita kita sa hallway, saan ka tatango? Nang marinig ito ni Matandang Los, ito ay sumagot, nais ko na sanang bumalik sa aming lugar ng mga mangkukulam. Dahil alam ko madami pa kailangan gawain doon lalo na sa lugar ng pagawaan. Para kahit papano ay maaga ako makatulong sa ibang mangkukulam, kung ano pa ang dapat ayusin roon. Sabi ni Matandang Los, ganun pala, buti nakita kita, at dahil doon may kasabay ako ngayon magtsaa. Oo nga pala Matandang Los, ano nga pala ang iyong tanong sa akin? Kumamo ng ulo si Master Ken, pasensya na Matandang Los. Madami kasi akong iniisip, kaya nakalimutan ko agad ang tanong mo. Ngumiti si Matandang Los kay Master Ken at ito ay nagsabi. Ano ang ipapagawa mo kila Prinsesa Lin, ngayong araw na magdadaan? Tanong ulit ni Matandang Los. Si Master Ken ay sumagot. Naalala mo ang sagradong harang na binuo upang ang mga iba't ibang nilalang na nasa mundo natin ay hindi basta-basta makakapasok sa ating lugar. Matagal ng panahon nang mabuo iyon. Nais ko sana patignan sa dalawa kung ano na ang lagay ng harang na iyon. Tuldok. Nagulat si Matandang Los sa sinabi ni Master Ken, kung ganon. Bakit ang dalawa ang naisip mo upang pumunta roon upang ito ay ma-check? Tanong ni Matandang Los nang may kuryosidad. Ngumiti si Master Ken at sinabi. Alam ko Matandang Los na nag-aalala ka sa kung ano pwede mangyari sa dalawa. Ngunit tiwala ako sa dalawa na iyon, na namapagtatangumpayan nila na makarating roon. Oo, ang harang na binuo ng mga matatandang elf, ay masyadong panganib na. Sa tagal ng panahon na iyon, maaari may mga mababanggas na hayop na ang nakatira sa lugar na iyon. At dahil sa pagiging tuso ng mga matatandang elf, ito ay nilagyan ng mga patibong sa paligid upang hindi ito madali madaanan, kung masira man ang harang. Tuldok. Maya-maya nagsalita si Matandang Los. Napakamapanganib sa lugar na iyon, Master Ken. Ang mga bitag na nilagay roon ay masyadong mapanganib. Isang pagkakamali lang nila ay maaari nila itong ikapahamak. Sabi ni Matandang Los nang nag-aalala. Ngumiti si Master Ken kay Matandang Los. May tiwala ako sa dalawang iyon, alam ko ang kanilang kakayahan, kaya kampante ako na magagawa nila ito. Ay kung ang iniisip mo ang mga mapanganib na bitag na nakalagay sa lugar na iyon, huwag ka na mag-alala tungkol roon. Ang mga bitag ay may mga palatandaan na ang mga elf lamang ang nakakaalam. Alam na alam na iyon ni Lin, at tingin ko, hindi naman hahayaan ni Lin si Vin na ito ay malagay sa panganib. Hindi masabi ni Master Ken ang kanyang iniisip tungkol kay Vin kay Matandang Los. Malakas ang pakiramdam ni Master Ken na si Vin at Daryl ay iisa lang. Gusto makita ni Master Ken kung ano ang gagawin ni Vin kung sila ni Lin ay mapunta sa panganib na sitwasyon. Kahit hindi ako kasama, malalaman at malalaman ko rin kung ano ang mangyayari sa kanila ng aking anak roon.
Dahil sa tulong ni Lin. Ang anak ko ay sasabihan ko mamaya, na sabihin sa akin kung ano ang mga mararanasan nila sa pagpunta sa Sagradong Harang. Bulong ni Master Ken sa kanyang sarili. At nais ko talaga maging magkalapit ang aking anak at si Vin. Kung si Vin at Lin, walang magiging problema kung sila ay magkagustuhan sa isa't isa. Si Lin ay may dugong prinsesa at Vin naman ay isang Diyos sa God's Domain. Sana lang talaga si Vin at Darryl ay iisang tao lamang, sabi ni Master Ken sa kanyang sarili. Nang mapansin ito ni Matandang Las, ang pagiging tulala ni Master Ken, agad itong nagsalita. Master Ken, mukhang malalim ang iyong iniisip. Nang marinig ni Master Ken ang sinabi ni Matandang Las sa hindi kalakasan tono, ito ay bumalik sa kanyang ulirat. Matandang Las, may nais ka bang sabihin? Tanong ni Master Ken. Ngumiti si Matandang Las at sinabi. Mukhang may iniisip ka nga. Naalala ko lang, kanina habang tayo ay nasa hallway. Sinabi mo sa akin na hindi si Yui ang naghatid sa akin sa silid. At nang si Vin ay nagpasya na ako ay dalan sa silid ni Yui. Ikaw ay hindi pumayag, kung ganon sino ang nagdala sa akin sa silid ni Yui. Huwag mo sabihin Master Ken ang apo ko ang umalalay sa akin. Tanong ni Matandang Las. Ngumiti si Master Ken at napakamot ng ulo. At ito ay medyo nahihiya. Matandang Las, nagkakamali ka, hindi si Sophie ang bumuhat sa iyo. Sabi ni Master Ken. Nang marinig nito ni Matandang Las agad ito nagsalita. Kung hindi rin ang aking apo. Si Prinsesa Lin ba Master Ken? Hindi rin Matandang Las, sabi ni Master Ken. Kung ganun sino ang nagdala sa akin at sinabi mo ako ay binuhat? Nahihiya ang mukha ni Matandang Las. Huwag mo sabihin ikaw ang gumawa nito. Tanong ni Matandang Las. Tama ka nga Matandang Las, ako ang naghatid sa iyo sa silid ni Yui. Nang marinig ito ni Matandang Las ang kanyang pagmamula ay namula. Ano Master Ken, ikaw ang may gawa kaya ako napunta sa silid ni Yui, kung ganun ikaw ang kumarga sa akin. Nahihiya tanong ni Matandang Las. Oo Matandang Las, tama ka, pinasan kita sa aking likod. At dinala kita sa silid ni Yui. Nako Master Ken, bakit mo pa ito ginawa, nakakahiya. Sabi ni Matandang Las. Si Matandang Las ay medyo namula nang malaman niya na si Master Ken ang nagdala sa kanya sa silid ni Yui, sa pamamagitan ng pagpasan nito sa likod niya. At kung bakit namumula ang mukha ni Matandang Las ay magpagtingin si Matandang Las kay Master Ken. Nung sila ay mga binata at dalaga, sila Master Ken at Matandang Las ay laging magkasama. Naglalaro sila magkasama. Nang sila na ay magkaedad na silang dalawa ay magkasama pa rin sa pakikipaglaban. Nung mga araw na iyon lubos na humahanga si Matandang Las kay Master Ken ng palihim.
Kaya ganon na lamang ang naging reaksyon nito. Matandang Las, okay ka lang ba, tanong ni Master Ken. Oo Master Ken, okay lang ako. Nagulat lang ako na pinasan mo ulit ako sa iyong likuran. Naalala mo nung kabataan pa natin. Lagi mo akong sinasakay sa iyong likod. Nagbago lang ito nung nakilala mo ang prinsesa ng mga elf, at kayo ay nagpakasal. Sabi ni Matandang Las. Ngumiti si Master Ken at sinabi. Oo Matandang Las, naalala ko iyon. Nung kabataan pa natin lagi kasi nasusugatan ang iyong paa dahil sa kalyo. Sapagkat ang suot mong kasuotan pang paa ay masyado maliit sa'yo. Tumawa si Master Ken. Naalala ko saan galing ang kasuotan pang paa na gamit mo dati lagi. Ito ay binigay ko sa iyo. Oo tama ka nga Master Ken. Ngunit dahil sa iyong pagkapilyo ang kasuotan pang paa na iyon ay iyong kinuha ng walang paalam. Nagulat si Master Ken. Paano mo nalaman na kinuha ko lang ang kasuotan na iyon? Nagtataka si Master Ken. Tumawa ng malakas si Matandang Las. Alam mo bang nakita sa akin iyon na suot-suot ko? Ang may-ari ay nagpasya na lamang na ibigay na sa akin ito. Dahil napansin niya ang mga paa ko ay may mga sugat noon. Loko-loko ka nung tayo ay bata pa, sabi ni Matandang Las. Ngunit ngayon isa ka na sa mga responsableng pinuno, sabi ni Matandang Las. Kumamo ng ulo si Master Ken. Ganun pala Matandang Las. Nagtawanan ang dalawa habang nainom ng tsaa.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!